Hi everyone, good afternoon. I'm back. This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, bakit nga ba hindi sila nanalo? Kung ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people. Mabuhay, kamusta kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito, araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. Kasi nga may nagsabi nga sa akin, Mama Sam, tingin mo, dapat ba naka-anim na korona na tayo dito sa Miss Universe kung hindi daw nadaya si Janine Tugonon at saka si Michelle Dee? At tingin ko daw, bakit nga ba hindi sila inanalo sa kabila na magaling sila? To be honest guys, hindi lang 6, dapat 7 korona na. Dahil nakakuha na tayo ngayon ng 4 na korona. Ito nga ay si Gloria Diaz noong 1969, si Margie Moran noong 1973, and then nasundan to ng after 42 years, 2015 na si Pia Wurtzbach at sinundan naman ni Catriona Gray. So si Catriona Gray ang kahuli-hulihang Miss Universe ng ating bansa. So syempre marami pang kandidata before na talagang masasabi ko na magaling na nakarating din naman talaga sa dulo ng competition. Andiyan dyan, unang-una si Miriam Quiambao. Yes! Isa si Miriam Quiambao sa masasabi ko, oh my God, sobrang paborito talaga sa competition noon ng Miss Universe noong 1999. Talagang masasabi ko, humakot din to ng maraming award at iba din ang performance at transformation na ipinakita ni Miriam Quiambao sa entablado noon ng Miss Universe na ginanap sa Trinidad and Tobago. At talagang masasabi ko naman yung performance doon ni Miriam Quiambao ay panalo. Yung pasarela, swimsuit and evening gown, yung execution niya sa entablado, talaga namang masasabi ko, oh my God, wow factor talaga. Kaya talaga nagulat din ako kasi Bakit naging first runner-up lang siya? Mahigpit ang labanan noon sa Miss Universe kasi noong mga time ni Miriam Quiambao, top 10 lang talaga ang kinukuha nila kahit madaming mga kandidata nagparticipant sa Miss Universe. So medyo nakakatakot kasi parang ang hirap. At yung mga panahon noon, mahirap tayo makalusot sa mga semifinals. Nakalusot lang tayo noong 90s no, kay Miriam Quiambao at saka kay tawag dito, Charlene Gonzales. Then, buong 20s, ay talaga namang masasabi ko, <laughs> oh my God, ang hirap. Dahil dekada talaga na El Tocuyo tayo sa Miss Universe. Pero nung 1999 nga, nasupresa ang lahat kasi talagang binulaga ni Miriam Quiambao nang makalusot to sa semifinals ng Miss Universe. Naalala ko noon si Miriam Quiambao ay hindi siya nanalong Binibining Pilipinas Universe. Appointed siya at dahil natanggalan nga ng corona yung nanalong Binibining Pilipinas Universe, siya yung ipinalit at nag-training siya sa Venezuela. Pero kasi si Miriam Quiambao talagang Filipina beauty na masasabi ko, oh my God, ang lakas talaga ng dating niya pagdating sa international pageant. And then, ayun nga lang, nagulat lang ako kasi naging first runner-up sa kabila na talagang paborito na no si Miriam eh. Kung tutuusin talaga, lahat parang bumoto na kay Miriam. Kaya lang nalusutan siya ni Miss Botswana kasi at during time, si Botswana ang nanalong Miss Universe. At doon nalungkot ako kasi parang almost there na talaga. Alam niyo, sa totoo lang si Miriam, sa totoo lang ha, dapat siya talaga panalo nung time na yon. <laughs> Kaya lang, syempre wala pang social media, hindi pa masyado ma-issue. Pero sabi ko sa'yo, yung performance level ni Miriam Quiambao, ay nako, grabe. Kasi gulat ako sa transformation niya, saka payat lang siya pero yung body niya, the way yung styling, yung makeup, yung ayos ng buhok, winner. Tapos yung gown niya noon sobrang simple lang pero talagang bumagay sa kanya. The way kung paano niya to dalhin sa entablado, maloloka ka talaga kay Miriam Quiambao. Si Miriam Quiambao talaga yung masasabi kong isa sa mga the best Filipina beauty na lumaban. Kaya lang ayun nga, nadali lang talaga siya sa Q&A ni Botswana kasi si Botswana, she's a very strong pagdating sa deliver, pag-deliver talaga ng sagutan dito sa Q&A. At doon, nawala talaga yung chance natin na masungkit yung corona yung time na yon. Pero alam mo, sa totoo lang, total suma, panalo noon si Miriam Quiambao. Dapat talaga winner siya noon. So masasabi ko na sana siya talaga yung pang-apat na kinoronahan ng, actually pangatlo na kinoronahan ng Miss Universe. So may syempre nanghinayang ang sambayanang Pilipino kasi syempre sobrang tagal din natin naghintay para manalo sa Miss Universe noong time na yon. At Ayun nga. So umasa tayo noon kay Nina Ricci Alagao na makaka-follow pero hindi eh. Hindi nalusutan ni Nina Ricci Alagao ang top 10 noon. <laughs> So yon. At sunod-sunod yon, isang dekada na hindi tayo napasama sa semifinals. And then ayun nga, nanalo si Pia Wurtzbach. Siyempre umasa tayo noon bago pa dumating si Pia Wurtzbach noong 2012. Kasi noong 2012, nilaban si Janine Tugonon, isang Pinay beauty, pure Filipina beauty. Ang lakas noon ni Janine Tugonon din. Kay Janine Tugonon, kung ikukumpara ko ang eksena ni Miriam Quiambao at saka ni Janine Tugonon, powerful pa rin si Miriam Quiambao at that time kasi very strong talaga yung appearance niya sa entablado. Yung kay Janine Tugonon naman, full of confident naman ang ipinakita nito sa entablado ng Miss Universe. Yung alam mo yun, yung parang wala siyang kinakatakutan, kumpiyansa siya. <laughs> At naniniwala talaga siya na kahit anong ipasuot sa kanyang damit, kaya niyang dalhin. Kasi kung tutuusin, swimsuit round, panalo ang swimsuit round niya sa preliminary competition. Pero nung finals night na medyo struggle eh. Kaya lang malakas din talaga si Philippines at that time. Talagang kumabog din. And then, yung kanyang evening gown, ayun lang. Medyo soso lang talaga <laughs> yung dating ng evening gown niya. Pero the way kung paano niya dalhin to, ay sabi ko sa'yo, panalo. Wala akong masabi. Iba talaga ang datingan ng isang Miriam Quiambao sa entablado ng Miss Universe during her time. Ni Janine Tugonon during her time. Talagang masasabi ko, grabe si Janine Tugonon. Para lang din si Miriam Quiambao. Pero syempre, kahit perfect na ang sagutan, <laughs> hindi pa rin siya pinanalo. Actually noon, yung kay Miriam Quiambao, ang naging worry doon, parang close to ano eh, para kasi at that time bawal magbuntis ang isang Miss Universe. Pero kasi, alam mo yon, yung parang decision maker, yung kumbaga parang, kung sinabi lang ni Miriam Quiambao na no, hindi pwede kasi ito yung rules ng Miss Universe, I think panalo si Miriam Quiambao. Kay Janine Tugonon naman, perfect na yung sagot, pero hindi pa rin siya pinanalo. <laughs> Kumbaga, talagang doon talaga nanghinayang kasi parang nagulat yung lahat. Kahit nga si Gloria Diaz, sinabi nga ni Gloria Diaz, she's almost there na. Siya na yun eh. Oh, pero walang nagawa ang Pilipinas noon. First runner-up ang nauwian natin. And then, ayun, dumating na sila Pia Wurtzbach at saka si Catriona Gray. Sinuwerte naman tayo kasi nakakuha tayo ng dalawang korona. Pero kung tutuusin, naka-anim na sana tayong korona at that time. At eto nga, syempre, Si Michelle Dee. Very strong, very powerful. Siyempre sinupresa tayo ni Michelle Dee kasi di ba sinasabi nga ng lahat na nako, ang lamya-lamya ni Michelle Dee. Nako, parang hindi naman lalaban niya si Michelle Dee. Pero grabe yung determinasyon ni Michelle Dee para i-prove sa lahat at during her time na itong Miss Universe na to na parang i-prove sa atin lahat na kaya ni Michelle Dee na manalo ng Miss Universe. Kumbaga, ito naman yung masasabi ko na preparasyon lahat okay. Kaya lang talaga yung judges' decision na alam mo yon, ayaw nilang ibigay sa <laughs> Pilipinas kasi parang may nakikita silang iba. Pero kung titignan mo yung performance level, yung galawan, talaga namang masasabi ko naman, oh my God, palong-palo talaga ang isang Michelle Dee dito sa ano, palong-palo yung galawan talaga ni Michelle Dee dito sa Miss Universe. Yung kumbaga wala kang mahahanap na butas. Either yung kanyang transformation, nagulat ako ng bonggang-bongga kasi parang hindi mo na-expect na ganun yung ibibigay na ano, pero ayun, nagulat ka kasi parang wow, grabe yung ipinakita ni Michelle Dee. Yung ina-expect ng mga Pilipino more than pa doon sa talagang ipinakita ni Michelle Dee. Kasi ang expectation natin, eto lang eh. Pero yung ipinakita ni Michelle Dee talagang more. Grabe, doon natuwa talaga ang sambayanang Pilipino at nagdiwang tayo na, alam mo yon, na parang sinabi talaga natin na, ay wala, si Michelle Dee talaga ang the best sa mga nakita natin na dumating na inilaban natin na Miss Universe. Kumbaga malilevel ko nga siya kay Catriona Gray kasi parang yung kung paano siya nag-prepare, kung paano yung dedikasyon niya sa Pilipinas bilang isang representative natin sa Miss Universe. Ayun yung pinakamagandang nakita ko dito kay Michelle Dee. Yes! At hindi naman tayo binigo ni Michelle Dee. Talaga yung judges' decision. So, at the end of the story, nakakapanghinayang kasi dapat 7 na ang Miss Universe natin mula kay Miriam Quiambao, Janine Tugonon at kay Michelle Dee na masasabi mo na lumaban sila sa competition pero parang ang ending ay hindi na talaga ibinigay sa kanila. So dito napapasok kasi it's about destiny of girl. So kung para sa kanila to, para sa kanila to. Kaso hindi talaga para sa kanila yung corona. Siguro merong nakikita na para sa iba. Kaya ayun, hindi napunta sa kanila yung corona ng Miss Universe. Nakakapanghinayang kung iisipin mo, pero ando doon na at least believe ka sa mga kandidata na to dahil alam mo na lumaban sila sa entablado ng Miss Universe na talaga namang masasabi mo na ginawa nila yung lahat ng makakaya nila at inilaban nila yung bansang Pilipinas. So yun, doon ako masaya sa part na yon. Kaya okay lang, pwede naman natin sila ituring na Miss Universe. Pero kasi syempre, sa listahan pa rin ng Miss Universe, 4 na corona pa lang ang nakukuha natin. Actually, madami na eh. Sa buong Asia, tayo yata yung pinaka madami sa, kumbaga tayo yata yung pangatlo sa lahat. Ha? But swerte pa rin ng Pilipinas kasi syempre, alam mo yon, nakuha pa rin natin yung tagumpay. At syempre, andoon pa rin tayo na umaasa tayo sa mga susunod na panahon. May mananalo at may mananalo na bagong Miss Universe mula sa ating bansa, di ba? Malay mo, sa susunod na taon, kay Ahtisa Manalo, kung siya mananalo, <laughs> di ba? So, hindi natin alam. Kasi ito nga, balita nga, di ba, lalaban si Ahtisa. So, malay mo naman. And then, ayun, at kung sino man yung ipapadala natin sa Miss Universe, exciting to kasi syempre, lalo na maganda yung laban na ibinigay ni Michelle Dee. So, tignan natin sa mga susunod na ipapadala natin sa Miss Universe. So, yon, ako masasabi ko lang total suma, masaya ako sa performance na ipinakita ni Janine Tugonon, Miriam Quiambao at Michelle Dee sa entablado ng Miss Universe. At talaga naman nakaka-proud kung iisipin mo dahil iba talaga ang dekalibreng Pilipina, di ba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo sa mga pinag-uusapan natin? Tingin ba ninyo dapat nga ba talaga na 7 na sana ang korona natin dito sa Miss Universe? Naniniwala ba kayo na deserve ni Miriam Quiambao, Janine Tugonon at Michelle Dee na makoronahan ng Miss Universe? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So yun guys. Guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko, at sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.